Mga idol, mayroon ako ikikwento sa inyo, mga idol. Itong nakaraan na taon, 2024, ang dami kong karanasan about my life o nangyayari sa buhay ko na hindi ko pwedeng ipaliwanag dahil nangyayari sa totoong buhay ko. At dito naman sa pagpapasok, pumapasok ng 2025, sana magkakaroon tayo ng magandang karanasan din. Hindi kagaya ng 2024. Kasi ang 2024 sa totoong buhay ko, hindi ko lang ikikwento sa inyo. Maraming nangyayari, maraming karanasan na hindi ko gusto. Andito katulad ng halimbawa lang sa pagpasok ko dito sa social media. Kasama ng kaparehas ng o katulad ng YouTube ko na dismonetize. Nagkakapira na sana, naging bato na, naging bato pa. Tapos dito naman sa Facebook, sana makamit ko rin ang pangharap dito. Hindi kagaya doon sa YouTube na nabigo ako. Nalugmok ako sa 2024 para po akong nanghihinayang dahil pira na naging bato na, naging bato pa. Sana pagpasok itong 2025, makamit ko naman yung mga pangharap ko. Magkaroon naman akong katahimikan at yung mga pangharap ko, makuha ko dito sa social media. Kaya mga idol, maraming salamat sa inyong mga suporta na walang sawa kayong nagsusuporta sa akin. At hayaan nyo mga idol, ako din at gagawa ng gagawa ng mga content kahit hindi naman siya kagandahan. Pero pinapangako ko sa inyo, mapagkuhanan nyo rin ang aral. Mga kagaya nyo, halimbawa, may pangharap din kayo. Natapos na lang tong taon 2024, hindi pa ninyo nakuha. Pero sana sa pagpasok na itong 2025 at samahan nyo akong makuha natin ang ating mga pangharap. Di ba? Kaya ang una nating pasalamatan ang Diyos na sa taas at ang pangalawa, dahil binigyan tayo niya ng magagandang pangangatawan, malulusog na katawan at magpapasalamat tayo sa Kanya. Kaya maraming maraming salamat po, Diyos ko.
Kaya hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat po sa inyo. Kung wala kayo, wala din ako. Thank you!